Tayo may chichikin isang alternator ngayon. Crosswind ito, ayaw daw mag-charge ito, sabi ni Busing. Ayaw mamatay yung pilot light. Chichecking ko muna, papaandarin ko muna para malaman natin. Ayan, nakailaw yung nakailaw ang tatlo. Uh, start natin. Ayan, ayaw mamatay. At uh, chichikin natin yung wirings kung kumpleto. Tingnan natin kung kumpleto yung wiring, uh, supply na napasok sa, sa alternator. Uh, check muna natin yung main supply. Ayan, merong kuryente. May natakbo yung main supply ng alternator. Check natin yung socket. Kuryente ang dalawang yan. Ayan, meron din. Ayan, meron din. Uh, kumpleto sa kuryente. Pero ayaw mamatay yung pilot light. Lagay ulit natin. Ayan, nakasalpak na. Ayan, uh, hindi naman siya maluwag. Nakalock naman. Tingnan natin kung nakailaw pa rin yung pilot light niya. Ayan. Ah, uh, nandiyan pa rin. Ah, uh, susubukan kong hugutin yung socket ng alternator. Hugutin natin. Pag namatay yung ilaw doon, magbabaklas tayo ng alternator. Tingnan natin.
Ayan. Namatay na yung pilot light. Nung hinugot ko yung sakit, ang natira na lang ay handbrake. Ah, ibig sabihin, may damage yung alternator, ating babaklasin.
Sira.
Ah.
Kano rin ang ganyan. Pero may iba pa rin yan, di ba?
Ah. Hindi. Titingnan natin. Ah, uh, chichikin natin. Unang gagawin natin, kasi ito naman ay nahuhugot ang carbon. Susubukan natin tingnan yung carbon brush. Dudukutin muna natin yung carbon brush. Uh, pag tayo'y magdudukot ng carbon, uh, tanggalin po tayo isang linya ng battery. Nadudukot lang ang carbon nito eh. Kaya testingin natin tingnan kung baka maiksi na ang carbon. Pagka mahaba, uh, magbabaklas tayo ng alternator. Tingnan natin. Tingnan natin ang carbon brush. Ayan. Kalimitan nito ay carbon brush lamang ang nagiging diferensya. Tingnan natin, tingnan. Ayusin mo ang yun. Okay, mahuhugot na natin yan. Yan, madali lang hugutin ang carbon brush nito. Yan na. Okay. Nakita na natin. Hindi na <laughs> nahugot ang carbon.
Okay, ito na. Hmm, yan. Kaya hindi siya namamatay. Wala nang carbon isa, oh. Ayan, kitang-kita nyo, oh. Yan. Ito lang, ito lang ang diferensya kaya ayaw ito mag-charge. Yan, tinukot ko na lang. Ah, ito kasi yung mga gantong alternator, uh, pang crosswind ito, nadudukot ang carbon nito. Kahit hindi natin baklasin ang alternator, kaya-kaya natin dukutin ang carbon. Kaya ito na. Ano? Yan, oh. Hindi na umaabot ang isa. Yan lang ang diferensya. Yan. Yan lang ang diferensya kaya hindi nagcha-charge o wala na. Hindi na naabot yan. Hindi na naabot doon sa commutator. Okay. Uh, susubukan muna natin palitan ng carbon.
Ah.
Ah, ito. Dinukot ko na lang.
Ay, papanong...
Ah, uh, maiksi na ako carbon kaya hindi na nagcha-charge.
Ay.
Ayun, oh.
Ay. Meron kang may papalit yan.
Ah, marami naman akong nabibili nito sa auto supply.
Ay, bibili niyan.
Oh, eh ako na lang mag ano.
O, sige. Ikaw mo bumili ka na lang. Teka. Magkano kaya yan kaya?
Uh, kung ito ang bibili natin, eh medyo mahal ito.
Pwede pa. Mahal, mahal. Pero pwede pa, pwede pa naman to.
Pwede pa, ito lang.
Ah, yan na lang palitan.
Carbon lang. Dinukot ko na lang kasi nadudukot naman ang carbon niyan.
Ah, sige.
Ah, sinubukan kong dukutin. Ayan, paghugot ko nakita ko, eh hindi na naabot ang isa.
Ay, oo.
Ito na lang ang papalitan natin.
May, meron yang kwan eh, isa ay hindi gumagana.
Isang
Isang, di ba apat yung parang nag kung ano yun?
ah, ah, salangis ho yun.
Oo.
Yung parang takore.
Oo.
Wala, dito ho yun nakalagay. Tanim. Hugot yata. Ay, nakahugot lang ho.
Ah, hugot na. Pwede nating mapagana yan.
Oo, ayun oh. Oh, ilalagay ko lang siya. Ayun oh, nakalaglag yung sakit niya. Ayun oh.
Oo. Ay baka meron yung sinasaksakan nyo na may diferensya.
Hmm.
Hindi kaya?
Hindi ho, hindi ho iilaw at hindi nakasaksak yung sakit. Ilalagay ko.
Oo.
Matagal na hong hindi nagana yan.
Oo, tagal na.
Oh, hindi ho gagana, hindi nakalagay yung sakit. <laughs>
Teka muna.
Hindi pala naka, ano, wala nakalagay na terminal.
Ah.
Nakalagay yung um, tornilyo, walang nakalagay na wire. Uh, uh, pinacheck din ni Busing yung oil sensor. Walang nakasaksak na ano sa oil sensor, oh. Hindi nakalagay yung wire, kaya hindi nailaw yung oil sensor niya. Mahirap yung pagka hindi nagana yung busing eh. Mamaya wala na ka na palang langis. Hindi mo lang nagwa-warning.
Hmm.
Okay. Okay, nakatornilyo na. Subukan natin, ah, uh, testingin natin kung gagana yung ano sa langis.
Pailawin.
Ayan, oh, gumana na oh.
Oo. Ay, yung dalawa, ay yun na, hindi gagagana yun, gawa na hindi nakabit.
Eh, hindi. Hindi, oh, oh, tinanggal ko yung kuwan kaya ano.
Ah, yeah, okay na. Sige.
Oh, diyan muna to.
Ah, sige. Oo. Ay, kape muna.
Ah. Okay, ah, uh, napagana na natin yung oil sensor. Mahirap mag-drive ka pagka hindi nagana yung oil sensor. Baka wala ka ng langis, wala man lang magwa-warning. Okay, tanggalin ko ulit. Bossing, baka mano nyo to, magtatalsikan yung maliliit na.
Oh, sige. Sige. Diyan na lang. Sa loob.
Dito na lang ah.
Oo, hindi naman. Sige, ilala, tutukan ko na lang to.
Yan, si boss pala po ang may-ari ng sasakyan.
Kita mo no? <laughs> Hindi na naabot yan. Kaya hindi niya na namamatay yung pilot light doon sa loob.
Oo.
Yan, pinagkape pa po kami.
Ah, pagka ginamit mo pa yung isang gabi pa, lubat yan. Kasi mag-i-aircon ka, mag-i-headlight, wala nang papasok na kuryente.
Ah. Oo. Kaya nga ako kailangan baka ako, kaya napatanong ko nung tumawag sa'yo si Alex, kako kaya hindi nakaka-epekto kung gamitin na gamitin.
Oo. Epekto mo, lubat ho yan, titiri ka.
Yun nga eh, kaya hindi ko na ginamit.
Hmm, tiri ko yan.
Ang ginamit ko ng pa-Batangas eh, yung sa anak ko, hinatid ko na sila eh.
Hmm.
Papunta na ng Romblon.
Oh, isang gabi mo lang gamitin yan, naka-aircon ka, naka-headlight, makita mo unti-unting nalabo ang ilaw niya.
Yung...
Hanggang sa baka mag-blackout.
Pero yung alternator, hindi naman wala.
Wala ho.
Yan lang.
Yung mga, mga ganyang alternator, ah, hindi basta nasisira.
Oo.
Oo, ay, kita mo yung mga luma ng sasakyan pero yung alternator niya ay buong buo pa. Kaya nga ako ay nagdesisyon na ano eh, na hindi ko babaklasin yung alternator muna.
Mm. Ay, oo.
Ibabaw muna binaklas ko, ayan ah.
Oo.
Paghugot ko ay talagang hindi na naabot ang isa. Kita mo halos hindi na siya lumabas.
Oo.
Oh.
Mm.
Kaya ito lang ang papalitan natin. Kung may amperes man yan, boss, hindi mo nakikita ang pumapalo. <laughs> Hindi ka napasama. <laughs> Ah, mag magkape muna tayo.
Oh.
<laughs> Ito na, ayun. Ay. Ayan. Ay, yung carbon inalis natin, oh.
Okay.
Ito nang ating ibabalik. Ayan, oh. Papalitan natin ang carbon.
Auto on na to.
Okay, ayan na. Mahaba na ang carbon.
Okay, ayan na. Napalitan natin ang carbon. Atin na itong ibabalik doon sa Magallanes. Para doon na lang. <laughs> Okay, ito na. Ibabalik na natin yung pinalitan natin ng carbon. Ayan. Medyo madilim lang at nasa garahe tayo.
Madilim.
Yun, no? Yan, walang imposible pagka ginawa, ano boss?
Oo. Tsaka hindi ano ang dapat gumagawa yung nakakaintindi.
Ah.
Mahirap kang gumawa, eh, yung nag-intindi-intindihan lang, eh.
<laughs>
<laughs> Kaya madelikado yung gano'n. Ang dap- dapat yung nakakaintindi talaga.
Nakakaintindi, ano.
Basta
Kaya inano ko muna ito eh. Ah, tinisting ko muna kung mahaba or maiksi ang carbon. Ganyan tayo eh. Pagka ganito kasi yung alternator, eh, nabubuksan ang ano nito, nabubuksan ang carbon. Nabubuksan tong ibabaw. Kaya akin munang tiningnan kung maiksi ang carbon. Eh nakita ko yung maiksi, aba eh, bakit pa natin ibababa ang alternator?
Oo.
Nakita natin ang diferensya eh. Okay. Nakasama naman. Nakisama naman. Ibig sabihin, maibabalik na natin. Nakisama yung tornilyong bago. Tatakluban muna natin.
Okay, eto na tayo. Malapit na. Okay. Sana ay ayun lang ang diferensya. Kasi yun lang ang nakita ko eh.
Hmm.
Sana ay hindi na magturo pa ng ibang diferensya.
Pero yu- yun lang naman ang nakikita kong parang kwan eh, yung pumupula sila lahat.
Oh, oh, yung battery sign.
Oo. Battery sign na ganoon. Pero yung takbo niya, hindi nagbabago.
Ah, hindi ho magbabago yan kasi ano naman eh, kuryente ang may kuryente pang battery.
Hmm.
Pagka lubat na yan, kuha na yan. Titiri ka na. Ah. Okay. Pwede na nating testingin.
Hmm, kakabit natin ng battery.
Okay, naikabit na natin. Atin lang titestingin kung mamamatay na yung pilot light doon sa dashboard. Okay.
Testing?
Ah.
Ah, dito ka. Oh.
Buksan natin. Ay.
Yun.
Yo! Namatay na!
<laughs>
<laughs> Ibig sabihin, ayos na, no?
Oo.
Oh, ayos na. Magagamit na, magagamit na ni Busing yung kanya sasakyan.
Oo.
Ah, medyo nagugulat siya.
<laughs>
May mga naka-warning sa dashboard eh. At chinik ko, carbon lang ang kulang kaya nag-warning yung ilaw sa dashboard. Saka yung ano, pinagana na rin natin yung sa langis.
Isa. Ito. Oh, ayun oh.
Ayan, maya lalabas yung sa langis.
Yun oh.
Ayun. Dati wala yun eh.
Wala.
Kasi hindi nakakonect doon sa kanyang sensor.
Ah.
Ayan oh. Ayos na! Yee-hee-hee-hee!
Muna tayo kay Manuel Gams Manuel Garcia from Tarlac City. Uh, Mister Dimi T V from Jaen, Nueva Ecija. John Arnita from California. Yan, from Delano, California. Shoutout po sa iyo, Busing. Dan seventy-six from Nueva Ecija. Shoutout po. Si Jobert Corpus from Isabela. Shoutout po. Alexander Abad. Shoutout po sa iyo. Uh, sa mga silent viewers ko, shoutout po sa inyong lahat. At kay ano, ah, uh, Demi Mudlong, uh, shoutout po. Eric Ignacio, si Eric Bignacio po, shoutout po sa iyo. Bagong karista, yan, ng Meycauayan, Bulacan, shoutout po sa iyo. Kay Edith, kay Ede Solidarios, shoutout po sa iyo, Busing. Maraming salamat. Okay, ah, nakarga na. Dinukot ko lang kasi magbababa pa tayo ng alternator, eh wala naman diferensya yung loob ng alternator. Carbon lang naging diferensya, kaya dinukot ko na lang. Paano yung busing? Tapos na tayo. Ah, hanggang dito na lang muna. Thanks for watching!